Kumusta po kayo mga ginigiliw? Lagi po nating tatandaan, bawat umaga, hatid ay bagong pag-asa. Welcome back to Amazing God YouTube channel, at sa pagkakataong ito ay tuloy-tuloy po ang ating pagninilay ng mga salita ng Diyos sa gabay at pagtuturo ng Banal na Espiritu. Ayan, kumusta po kayo? Medyo matagal-tagal po yung ating nasundan yung ating pong pag-upload ng video sapagkat tunay nga po na napakaraming binibigyang pansin ang inyong abang lingkod. Subalit hindi po tayo papipigil upang sa gayon ay makapaghatid ng mga ilang mga paalaala at mga katotohanan mula po sa salita ng ating Panginoon. So, Happy New Year po! Malapit na po ang bagong taon at hindi po papayag ang iyong lingkod na hindi po tayo makapagpaabot ng ilang mga paalaala, lalong-lalo na sa pagtawid po ng bagong taon. Ayan. Ngayon po ay meron po tayong pag-uusapan patungkol po sa tinatawag na after 20 years of waiting, God answered my prayer. Ayan, ano kaya itong tinugon na ito ng Diyos sa aking buhay after 23 years of praying? No? So, isipin po natin, ano, bago tinugon ng ating Panginoon ang akin hong panalangin ay bumilang ho ng 23 taon. Ano kaya itong tinugon na ito ng ating pong Panginoon sa inyong lingkod? Just imagine, ano? Ang tagal. Pero yun nga po, at sa pagkakataong ito ay mag-uusap po tayo patungkol po sa paksang ito. Ito po ang ating pong ending, ano? Ito pong pagtugon ng Diyos doon po sa aking pong panalangin after 23 years na aking pong pananalangin, no? Ayan. Subalit, ang nais ko pong bigyan ng pansin ay related po dito sa ating pong binanggit kanina ay bakit po dumarating sa tao ang karamdaman o kaya yung mga tinatawag pong mga sakit. Bakit nga po kaya, ano? Ayan. So, babasahin muna po natin itong sinasabi dito sa Isaiah 53 verse 5. Ang sabi po dito, ay ganito. Ngunit siya ay nasugatan dahil sa ating mga pagsalansang, siya ay nabugbog dahil sa ating mga kasamaan, at ang parusa ng tungkol sa ating kapayapaan ay nasa Kanya. At sa pamamagitan ng kanyang mga latay ay nagsigaling tayo. Pagpalain ng ating Panginoon ang kanyang mga salita. Kung ating pong titingnan, ito pong tinatawag na konklusyon, ano, dito po sa binasa po natin, kung ang pag-uusapan po natin ay tinatawag na karamdaman o kaya mga sakit. Absolutely, precisely, 100% nais ng ating Panginoon na tayo po ay kanyang pagalingin. Sapagkat yun po yung kanyang sinabi dito na sa pamamagitan ng kanyang mga latay ay tayo po ay nagsigaling na. Ano po? Ibig po sabihin, ang kalooban ng Diyos, ang tao ay gumaling sa kanyang mga karamdaman o kaya sa ating pong mga sakit na dinadala. Ano po? Kaya lang ay titingnan po natin kung bakit dumarating po ba talaga sa tao ang tinatawag pong karamdaman o kaya ay sakit. Ano? Titingnan natin. Ano kaya yung mga iba-ibang mga kadahilanan kung bakit dumarating sa tao ang karamdaman o kaya ay ang tinatawag pong mga sakit, no? So number one ay dahil mayroong nalabag ang tao sa batas ng tinatawag pong kalusugan. Ayun, yun pala yun eh. Yan. O ibig sabihin, kalooban ng Diyos ang tao ay magkaroon ng magandang pangangatawan at hindi po siya magkasakit. Kasi bahagi nga po yun ng tinatawag na kalooban ng Panginoon nung ang ating Panginoong Hesus ay mamatay sa krus ng Kalbaryo upang magkaroon po tayo ng magandang kalusugan o kaya ng tinatawag pong kagalingan. Subalit, bakit nga dumarating sa tao yung tinatawag pong karamdaman o kaya yung mga sakit? Dahil, ang sabi dito sa number 1, may nalalabag po ang tao na batas patungkol po sa tinatawag na kalusugan. Ayan. Ano po ba itong mga batas na ito patungkol po sa tinatawag pong kalusugan? Ayan. Una, meron pong mga kababayan po natin na wala pong disiplina pagdating po sa tinatawag pong pagkain. No po? Ayan. Madalas nating sabihin na ang pagkain po ay masasabi natin na yan ay para ho sa tiyan. Pero yung tiyan hindi po para sa pagkain. Bakit? Eh, Hindi po natin pwedeng ilagay sa tiyan natin lahat yung pong pagkain. Sasabog ho yung ating pong tiyan. Kaya kung ano lamang po yung kasya lang doon sa ating tiyan, yun lang po yung tatanggapin po ng ating pong tiyan. Ngayon, kapag ito po ay naabuso po natin, meron pong hindi mabuting mangyayari sa atin. At yun nga po, maaaring magdala po yan sa atin ng karamdaman o kaya ay mas matindi hong sakit. No? Ayan. Pangalawa, ay yung pong tinatawag pong bisyo. Ayan. So, bakit po ang mga tao ay nagkakaroon po ng tinatawag na iba't iba pong sakit o kaya mga karamdaman? Ayun nga po, dahil nga po sa bisyo, no? Katulad po ng sa ating pong mga kababayan, ano? Eh, yung pong pag-iinom, pagdudroga, at iba pang mga related patungkol po sa bisyo, no? Ayan, tandaan po natin na yan po ay pag-abuso, no? Sa tinatawag po natin katawan po natin. Ayan. Dahil hindi ho yan diyan dapat, no? Pangatlo, ay ito pong sobra hong pagtatrabaho sa araw-araw. Ibig pong sabihin ay naaabuso po natin yung ating pong katawan, yung ating pong kalusugan, ano? Nababiolate po natin. So, kumbaga ay nauubos po yung ating pong lakas. Kaya nangyayari na i-exhaust po tayo, nalulubat po tayo. So, ang tendency, kapag tayo po ay nalubat, ang mangyayari niyan ay siyempre po titigil po yung ating pong katawan sa pagtatrabaho, no po. So titigil po yung kumbaga sa sasakyan ay titigil yung tinatawag na sasakyan kapag nawalan po ito ng tinatawag na gasolina. Kaya mahalaga po yung ika nga sa buhay po natin dito po sa ibabaw po ng lupa ay binibigyan po natin ng pahalaga ito pong salita po na ito ng ating pong Panginoon sa ating pong buhay. Kaya tulungan po natin yung ating mga sarili na magkaroon po tayo ng tinatawag pong disiplina dito po sa ating pong buhay sa araw-araw po ng ating pong pamumuhay. Ano po? Kaya tandaan po natin na mahalaga po na dapat itong maunawaan natin sa araw-araw ng ating buhay na kailangan po natin ng tinatawag na disiplina upang hindi po humantong doon sa tinatawag na pagkakaroon po ng karamdaman ang ating pong mga katawan. Ano po, ang ating physical na pangangatawan. Tandaan po natin yan. Yan po yung tinatawag natin na iba-ibang mga kadahilanan kung bakit ang tao po ay nagkakaroon po ng karamdaman o kaya sakit ay dahil po sa kawalan po ng disiplina, sa pagkain at pagkakaroon po ng iba't ibang bisyo na sumisira sa pangangatawan o kaya naman ay sa sobrang pagtatrabaho. Yan. Naunawaan po ba natin, no? Kaya Mahalaga po na maunawaan natin ang mga katotohanan ito. At alam ko po ay alam na alam na natin ito, kaya lang minsan ay na-overlook po natin, no? Ayan. Tapos, <laughs> yun nga po, no? Siyempre, kapag ka tayo po ay nagkasakit, eh, lalapit po tayo sa doktor, <clears throat> lalapit po tayo sa mga manggagamot, no po? At minsan ay wala tayong pera, eh, yun nga po, naghihiram po tayo, ano? At gumagawa tayo ng iba-ibang paraan para sa gayon ay malunasan po yung ating pong mga karamdaman o kaya mga sakit. Ayan. So, number 2 na dapat po natin maunawaan kung bakit po dumarating sa tao yung mga tinatawag pong karamdaman. Number 2 ay ito ang isa po sa mga paraan ng Diyos upang bawian po ng hiram na buhay ang isang tao. Ayan. So, iba-iba ho ang paraan ng ating Panginoon sa pagbawi sa buhay ng isang tao sa kanyang hiram na buhay. Ano po? Mula sa ating pong Panginoon. Iba-iba ang paraan. Ano? Ayan. At isa sa paraan na ito ay walang iba kundi po ang karamdaman. Kaya marami po tayo mga kababayan, hindi lamang po sa ating bansa, kundi maging din po sa iba't ibang panig ng mundo, na sila po ay binabawian ng Diyos habang sila po ay nandoon po sa banig ng karamdaman. Ayan. Sila man po ay nasa kanilang mga tahanan o sila man po ay nasa hospital. Ayan. So, maaaring po, isa po tayo sa ngayon na nasa hospital, ang ating po mga mahal sa buhay, mga kaibigan o kay mga kapwa po natin. Kaya mapansin po natin na isa yan sa paraan ng ating Panginoon upang ang tao ay bawian ng hiram na buhay. Yan. So, yan po yung pangalawa. Ano po? At ang pangatlo na dahilan kung bakit dumarating sa tao ang tinatawag pong karamdaman o kaya ay mga sakit ay ito'y niloob ng Diyos upang higit na makilala o kaya makilala ng tao ang Diyos sa kanyang buhay. Ayan. Totoo po yan, no? Yan. Sapagkat meron pong mga tao talaga na hindi talaga sila naniniwala sa ating Panginoon. Subalit nung sila po ay makaranas ng himala sa pangalan ng ating Panginoon, ay nanampalataya po sila sa ating Panginoon. At nung sila ay manampalataya sa ating Panginoon ay doon na nagsimula ang kanilang journey, no? Ang kanilang paglalakbay sa paglilingkod sa ating Panginoon. At marami pong nakaranas niya na hanggang sa ating pong mga panahon ay mga tinatawag na mga mangangaral ng salita ng ating Panginoon, no? Ayan. At Isa na po ang inyong lingkod sa nakaranas po ng kagalingan na mula sa ating Panginoon at ginamit ng Diyos ang karamdaman na yon upang ako po ay mapalapit sa ating pong Panginoon at higit ko po siyang makilala. Ayan. So, mamaya ay pag-uusapan po natin yan at dumarating din po ang tinatawag na mga karamdaman sa tao upang subukin din po ang kanila pong pananampalataya. Ayan. So, subukin ang kanilang pananampalataya. At isa po diyan ay ito pong si Job. Alam po natin na sa aklat po ng Job ay sinubok itong si Job. Ano? Halos kabuuan po ng aklat ng Job ay talagang dumaan si Job ng pagsusubok. At isa po sa ginamit ng Diyos para subukin, no, si Job sa kanyang pananampalataya ay ang karamdaman na dinala ng kaaway na si Satanas, at ito naman ay pinahintulutan ng ating pong Panginoon. At yan ay mababasa po natin sa chapter 2 ng aklat ng Job. Ayan. Pero si Job po ay hindi po siya natinag, no? Hindi natinag si Job. Kundi si Job ay nanatiling tapat, nanatiling matatag, matibay, na nagtitiwala sa ating pong Panginoon. Kaya ang karamdaman minsan po ay dumarating yan upang subukin ang ating pong pananampalataya. So yung una, upang makilala natin ang Diyos at tayo po ay mapalapit sa Panginoon. Pangalawa, ay upang subukin po yung ating pong pananampalataya tulad po ni Job. At ang pangatlo ay upang sa gayon ay mas higit po natin makilala ang Diyos, na ang Diyos po ay tunay nga na may kontrol ng lahat ng bagay. Ayan. Kaya nga po, ito po yung aking pong ikikwento po sa inyo. That is my personal testimony after 23 years of waiting in prayer. No? Ako po ay naghintay ng 23 taon. Ako po ay hindi bumigay, hindi po ako nanghina. Talagang ako po ay nalagi po akong nananalangin sa Panginoon. Ayan. Ano po yung karamdaman na yon na mayroon po ako? Pero bago po yan, bago po itong sasabihin ko po sa inyo, na-experience ko na po na ako po ay pagalingin ng ating Panginoon. At yun po yung naging daan o dahilan para ako po ay mapalapit po sa Kanya. Yan. Ito po yung daan at dahilan upang makilala ko po siya at maging lingkod po ako ng ating Panginoon. Subalit kung ako po ay lingkod na ng ating Panginoon, masasabi ko din po ito isa din pong pagsubok, katulad din po ng panahon ni Job.
At panghuli ay upang mas lalo ko pong higit na makilala ang ating Panginoon o kaya ay higit na maranasan ang kanyang kapangyarihan at ang hindi nagbabagong plano sa buhay po ng tao. Alam niyo po, yung una na pinagaling ng ating Panginoon, bago ko po siya makilala at higit ko pa siyang makilala, meron na po siyang tatlong pinagaling kasi may taning na po yung buhay ko before eh. Ang sakit ko po, leukemia, acute. Malaria sa utak, acute. Sakit sa puso, acute din po. So, yun po yung tatlong karamdaman na dumating po sa akin na dahilan kung bakit ako po ay nataningan. Pero yun nga po, sabi ng doktor, wala nang pag-asa. Sabi ng doktor, ilang araw na lang yan, patay na yan. Pero sa harapan po ng Diyos, ang Diyos po ay Diyos ng kagalingan. Pero ito pong isa, naiwan. <laughs> Meron pong naiwan. At yun po yung masigit pong naging gabay po sa akin na nagpapalaala. Ang sabi ng ating Panginoon, kung pinagaling nga kita doon sa tatlong karamdaman, ay ang isa na yan na karamdaman, kaya ko din yan pagalingin. At doon po ako nagsimula pong manalangin. At sa biyaya po ng ating Panginoon, araw at gabi. Binata pa po ako noon, noong panahon na yun na ako po ay nanalangin after hong pagalingin ako ng Diyos doon sa tatlong mga deadliest na mga karamdaman na yun. Eh may natirang isa. At yun po, ay araw-araw ko po yan, idinudulog sa Panginoon, iniluluhod ko po yan, inililihans ko po yan. Alam niyo po ano po ba yun? So ito po yun, yung malaki po itong didi ko na ito. Meron po yung tinatawag na cyst, no? Yung pong sinasabi na once ito ay napabayaan, ay magdudulot po ito ng, magdadala ito sa tinatawag na cancer, no? At kapag po ito ay kita po natin, dati ito ay ang laki po nito, parang suso po ito ng 14 anyos, no? At kapag yan ay umaatake at sumasakit, ako po ay namimilipit. At talaga pong sabi ko, ganun po ako kapag yan ay umaatake at sumasakit. Yan pong cyst na yan dito ay mas malaki pa po sa bunga po ng kalamansi. At tapos para hong octopus yan na may mga galamay po, ganun. Kapag po yun ay umaatake yung sakit na yun, ako po ay namimilipit at talaga ang sakit po talaga. Pero sa biyaya po ng ating pong Panginoon, just imagine, 23 years of praying. Isang umaga ho, no, ako ay papunta ho sa upper room, doon ho sa bahay sambahan na akin ho pinagpapastoran.
Paglihans ko po, kasi araw-araw ko po yun, bawat umaga, bawat gabi, ako po ay nananalangin at inililihans ko po yun. Nililihans ko po ng ganito. Pero alam niyo po, isang umaga, ha? Ako po ay nagulat, ako ay tunay na namangha. Nung aking pong pagkapa ko po ng gano'n, pag-pray ko po ng gano'n, paghawak ko ng gano'n. Sabi ko, what, ano nangyari? Bakit nawala na yung cyst sa aking pong dibdib, sa aking dede? Alam niyo po, talagang hindi po ako makapaniwala. Tinanggal ko po yung damit ko, tiningnan ko. Uy, wala na. Oh, tingnan po ninyo, wala na. Oh, di ba? Dati-dati po ay nakabukol po yan. Talagang as in suso talaga ng babae. Pero biyaya po ng ating pong Panginoon. God is so good. Kaya yan po ang sinasabi ko sa inyo. Sabi ko nga, ako, binitawan ako ng hospital. Pero hindi po ako binitawan ng ating Panginoon. Kung tandaan po natin, kung tayo po ay may karamdaman, alin doon sa tatlo? Ha? Yan ho ba ay, yan ay paraan ng Diyos. Kumbaga, may na-violate po tayo sa ating pong kalusugan. Mananampalataya man tayo o hindi, possible kapag dumarating po sa atin ang mga karamdaman, may na-violate po tayong batas. Number two, yan ho ay isa sa paraan ng Diyos upang bawian ang tao ng kanyang buhay. No? And number three, ay upang makilala ng tao ang Diyos, mas higit niyang makilala ang Panginoon upang subukin ang kanyang pananampalataya, upang sa gayon at ang panghuli ay upang mas lalong patatagin ng ating Panginoon ang ating pong pagtitiwala at higit natin siya makilala. Ganun po ang ginawa ng Panginoon sa akin. At isipin po ninyo, ha? Ilang taon na po ako ngayon? Magpi-58 na po ako next year. So ilang taon na ho ako na pinagaling ng ating Panginoon at tinanggal ho yun. 2004, ha? 2004. So ibig sabihin ay 20 years na po na inalis ng ating Panginoon <laughs> yung pong cyst sa aking pong dibdib. Matindi ho ang ating pong Panginoon. Higit pa po siya sa tinatawag na kanino pa mang doktor. Kapag siya po ay nag-opera, talaga pong God is so amazing God. Kaya kung tayo man po ay dumarating sa ating pong buhay, ang iba't ibang karamdaman o kaya ay mga sakit, may taning man tayo o hindi na tayo kayang pagalingin ng doktor, abay magtiwala po tayo sa ating Panginoon. Una, siyasatin natin ang ating sarili. Baka may na-violate tayo. Mag-repent po tayo. At baguhin na po natin ang estilo po ng ating pong buhay. Pangalawa, Tanggapin natin, maaaring isa na yung paraan ng ating pong Panginoon upang sa gayon ay kunin ng Panginoon ang ating pong hiram na buhay. At ang pangatlo, siyempre, upang patuloy tayong patibayin at patatagin sa ating pong pananampalataya. Nawa po nakapaghatid po muli ang inyong lingkod na mga katotohanan at nawa ay nakapagbigay ng challenge sa inyo ang ating pong pinag-aralan. Pagpalain po tayo ng Poong Maykapal at patuloy po nating sundan ang ating pong mga video po natin dito lamang sa Amazing God YouTube channel. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, salamat po sa patuloy po ninyong pagtangkilik at pakishare na rin upang marami po tayong maabot at matulungan po ng ating pong mga kababayan. Muli po, magandang umaga sa inyong lahat at manigong bagong taon. Nawa, patuloy nating taglayin ang pagpapala, pagkalinga, pag-ingat ng Diyos. Higit sa lahat ay ang mahigpit na kanyang pagyakap. Patuloy tayong kanyang ingatan. At muli, to God be all the glory and praise.